Game 4 na nga tayo ng Nuggets at Lakers at konting recap na muna tayo sa kung ano ang nangyari sa Game 3 at ito pa nga ay naganap sa home court ng LA Lakers. Denver Nuggets kontra sa team ng LA Lakers, 3-0 ang score natin sa serye pabor sa team ng Nuggets at pwedeng walisin nga ng Denver Nuggets ang Lakers ngayong araw pero hindi ito magiging madali dahil na rin sa home court ng Lakers at susubukan nga nilang makakuha ng isang panalo, pero nakakasigurado tayo na Nuggets pa rin ang aabante sa next round kahit makaisa pa nga ang Lakers sa kadahilanan na rin na nadidihado talaga ang Lakers sa laro at wala pang NBA team ang nanalo mula sa 0-3 na record sa serye. Pwedeng ang Lakers pero kita talaga sa laro mas lamang ang lineup at nilalaro ng Denver Nuggets. Mas consistent rin ang mga players ng Nuggets kumpara sa Lakers. Bago ang laro ng Lakers at Nuggets Game 4 na magsisimula mamaya ay tignan na muna natin kung ano ang nangyari sa laro ng Lakers sa kanilang Game 3 at heto nga, mainit-init ang umpisa ng Lakers, sila ang lamang sa first quarter hanggang sa katapusan ng second quarter pero nag-iba ang ihip ng hangin sa third quarter hanggang sa natapos ang laro, mas umangat ang laro ng Denver Nuggets at nangyari pa nga ito sa home court ng LA Lakers. Ang naging final score ng Game 3 ay 112-105 pabor sa Nuggets. 3-0 na nga ang score natin sa serye at pwedeng tapusin na nga ng Denver Nuggets ang laro nila kontra sa team ng Lakers ngayong araw. Makakapagpahinga na nga ang Nuggets at advantage ito para sa next round. Kapag nangyari ito ay parang uulitin nga lang ng Nuggets ang ginawa nila laban sa LA Lakers noong nakaraang taon, 4-0 ulit ang score sa serye. Mabigat nga rin sa opensa ang apat na players ng Nuggets, sina Michael Porter Jr., Aaron Gordon, Nikola Jokic at Jamal Murray. Idagdag pa natin na healthy silang lahat. Para sa Lakers naman, LeBron James, Anthony Davis at Austin Reaves ang nangunguna sa kanilang opensa at dihado talaga sila dahil na rin sa wala silang gaanong natatanggap na tulong mula sa ibang players ng Lakers. Hindi ganon ka-consistent ang kanilang opensa. Umaayon talaga sa Denver Nuggets ang seryeng ito at panig sa Nuggets ang odds na sila ang mananalo ngayong Game 4. Kapag walang nabawas o nagkaroon ng injury sa team ng Nuggets ay back-to-back championship ito para sa kanilang team dahil na rin sa mas angat ang kanilang laro habang ang ibang teams ay nagkaka-injury na nga rin ang kanilang mga star players kagaya ng sa Bucks. Nagpapahinga si Giannis, hindi tiyak kung makakapaglaro pa nga ito na nasa 100%. Ang Miami Heat naman walang Butler at yung ibang teams na nga ay nadidihado rin sa lineup kontra sa team ng Nuggets. Kung mananalo ang Lakers mamaya ay isang malaking upset ito sa pustahan dahil na rin sa karamihan talaga ay sa Nuggets ngayong Game 4 dahil kita sa laro at lineup nakakaangat sila kontra sa team ng Lakers. Mga matatapang na tao ang tataya sa Lakers pero hindi nga natin alam, bilog pa rin ang bola, home court ng Lakers at pwede rin naman na maging pabaya ang Nuggets sa Game 4 at ang Lakers naman ang mananalo sa game na ito. Pero sa prediction natin, Nuggets ang lalabas na panalo sa Game 4 nila mamaya. Ibang-iba ang dating Lakers na merong Caldwell Pope, Caruso, Kuzma, Rondo o yung 2020 version kumpara ngayon dahil maraming pagpipilian na players ang Lakers na pwedeng makapagpabago ng takbo ng laro kapag hindi umaayon sa kanila ang magandang momentum. Isa nga rin si Kentavious Caldwell Pope sa mga players ng Nuggets na pwedeng pumutok ang laro at nakakagawa nga rin ng malaking ambag sa opensa kapag maganda ang laro nito kasama ang kanilang Big Four players na sina Nikola Jokic, Aaron Gordon, Michael Porter Jr. at Jamal Murray.
Magkakaalaman na nga sa Game 4 kung aabante na ba ang Nuggets o mai-extend pa nga ng Lakers ang serye, pero gaya na nga rin ng nasabi natin, mukhang hindi magsasayang ng oras ang Nuggets at bigay todo ulit ang laro nila ngayong araw para sa advantage na makapagpahinga at paghahandaan nila ang kanilang susunod na kalaban. Narito ang chart natin at kung nanalo ang Nuggets ngayong araw ay ang susunod nilang makakalaban ay ang team ng Minnesota dahil 3-0 na nga rin ang score nila sa serye kontra sa team ng Suns. Magandang laban ito dahil malalaki ang mga players ng Minnesota, tatapatan nila ang laki ng mga Denver Nuggets players.